Ika-28 Kabanata. Ang masama ay tumatakas ng walang taong humahabol, ngunit ang matuwid ay matapang na parang leon. Dahil sa pagsalangsang ng lupain ay marami ang kanyang mga pangulo, ngunit sa nag-uunawa at matalino ay malalaon ang kalagayan niya. Ang mapagkailangan na pumipighati sa dukha ay parang bugso ng ulan na hindi nag-iiwan ng pagkain. Silang nangagpapabaya sa kautusan ay nagsisipuri sa masama. Ngunit ang nangag-iingat ng kautusan ay nangakikipagkaalit sa kanila. Ang masasamang tao ay hindi nangakakaunawa ng kahatulan. Ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay nangakakaunawa sa lahat ng mga bagay. Maigi ang dukha na lumalakad sa kanyang pagtatapat kaysa suwail sa kanyang mga lakad, bagaman siya'y mayaman. Sino mang nag-iingat ng kautusan ay pantas na anak. Ngunit siyang kasama ng mga matakaw ay nagbibigay kahihiyan sa kanyang ama. Ang nagpapalago ng kanyang yaman sa tubo at pakinabang ay pumipisan sa ganang may awa sa dukha. Siyang naglalayo ng kanyang pakinig sa pakikinig ng kautusan, maging ang kanyang dalangin ay karumal-dumal. Sino mang nagliligaw sa matuwid sa masamang daan, siya'y mahuhulog sa kanyang sariling lungaw. Ngunit ang sakdal ay magmamana ng mabuti. Ang mayaman ay pantas sa ganang kanyang sarili. Ngunit ang dukha na nag-uunawa ay sumisiyasat. Pagka ang matuwid ay nagtatagumpay, may dakilang kaluwalhatian. Ngunit pagka ang masama ay bumabangon, nagsisipagtago ang mga tao. Siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa. Ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan. Masaya ang tao na natatakot na lagi. Ngunit siyang nagmamatigas ng kanyang kalooban ay mahuhulog sa kahirapan. Kung paano ang umuungal na leon at ang gutom na oso, gayon ang masamang pinuno sa maralitang bayan. Ang pangulo na kulang sa pag-uunawa ay lubhang mamimighati rin. Ngunit siyang nagtatanim sa kasakiman ay dadami ang kanyang mga kaarawan. Ang tao na nagpapasan ng dugo ng sinumang tao, tatakas sa lungaw, huwag siyang pigilin ng sinuman. Ang lumalakad ng matuwid ay maliligtas, ngunit siyang masama sa kanyang mga lakad ay mabubuwal na bigla. Siyang bumubukid ng kanyang lupain ay magkakaroon ng saganang tinapay, ngunit siyang sumusunod sa mga walang kabuluhang tao ay madudukhang mainam. Ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan.
Magkaroon ng pagtatangi sa mga pagkatao ay hindi mabuti, ni hindi man sasalangsang ang tao dahil sa isang putol na tinapay. Siyang may masamang mata ay nagmamadali sa pagyaman at hindi nakakaalam na kasalatan ay darating sa kanya. Siyang sumasaway sa isang tao ay makakasumpong sa ibang araw ng higit na lingap kaysa doon sa kunway pumupuri ng dila. Ang nagnanakaw sa kanyang ama o sa kanyang ina at nagsasabi, hindi ito pagsalangsang, yaoy kasama rin ng maninira. Siyang may sakim na diwa ay humihila ng kaalitan, ngunit siyang naglalagak ng kanyang tiwala sa Panginoon ay tataba. Siyang tumitiwala sa kanyang sariling puso ay mangmang, ngunit ang lumalakad na may kapantasan ay maliligtas. Siyang nagbibigay sa dukha ay hindi masasalat, ngunit siyang nagkukubli ng kanyang mga mata ay magkakaroon ng maraming sumpa. Pagka ang masama ay bumabangon, nagsisipagkubli ang mga tao, ngunit pagka sila'y nangamamatay, dumadami ang matuwid.